Minamahal kong kapatid, kapag dumarating ang mga sandali ng kadiliman, mga oras ng lungkot, pangamba, at kawalan ng kasiguraduhan, madalas nararamdaman nating nag-iisa tayo at walang makakaunawa. Ngunit kapatid, huwag mong kalilimutan, may Diyos na hindi kailanman lumalayo. May Diyos na hindi nagpapabaya. Siya ang ilaw sa gitna ng dilim. Siya ang pag-asa sa oras ng panghihina. Ngayong gabi, samahan mo akong manalangin at humugot ng lakas mula sa Kanya. Hayaang ang Kanyang salita ang magsilbing tanglaw sa ating mga puso at ang Kanyang presensya ang magbigay ng kapayapaan sa ating mga kaluluwa. Dahil kahit gaano man kadiliman ang ating pinagdaraanan, sapat ang liwanag ng Diyos upang tayo'y gabayan at iligtas. Manalangin tayo. Amang mapagpala at mahabagin, naririto po ako ngayong gabi, lumalapit ng may buong pagpapakumbaba. Sa katahimikan ng gabi, sa oras ng pahinga, iniaalay ko sa iyo ang aking puso at buhay. Marami mang takot, pangamba at bigat ng loob ang aking dinadala. Sa iyo ko lamang natatagpuan ang liwanag na nagbibigay lakas at kapayapaan. Panginoon, sinabi mo sa iyong salita sa Awit chapter 27, talata 1, "Ang Panginoon ang aking liwanag at aking kaligtasan. Sino ang aking katatakutan? Ang Panginoon ang kanlungan ng aking buhay. Sino ang aking kanginginigan?" O Diyos, sa talatang ito, ipinapahayag mo na wala kaming dapat katakutan kapag Ikaw ang kasama namin. Kahit nasa pinakamadilim na yugto ng aming buhay, hindi kailanman magagapi ang liwanag na nagmumula sa iyo. Ama, Ikaw ang ilaw sa gitna ng dilim. Sa oras ng kalungkutan, Ikaw ang umaaliw. Sa oras ng pangungulila, Ikaw ang nagbibigay ng presensya na hindi mapapantayan. Sa oras ng panghihina, Ikaw nagbibigay ng kalakasan. Kaya ngayong gabi, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng alalahanin at takot na bumabalot sa aking isip at puso. Jesus, maraming gabi na hindi kami makatulog sa dami ng iniisip. Maraming pagkakataon na hinahabol kami ng takot sa hinaharap at ng pangamba sa aming mga kakulangan.
Ngunit ngayong gabi, pinipili naming manalig sa iyo. Pinipili naming ipikit ang aming mga mata at magtiwala na sa pagmulat namin bukas, dala namin ang iyong bagong awa at panibagong pag-asa. Kahit madilim, Panginoon, alam naming hindi kami nag-iisa. Ikaw ang nagsisilbing ilaw sa aming daraanan. Tulungan mo po kaming magpatuloy na magtiwala kahit hindi namin nakikita ang buong daan. Naway, ang iyong liwanag ang magturo ng tamang landas at ang iyong biyaya ang magbigay ng kapahingahan sa aming kaluluwa. O Diyos, basbasan mo po ang bawat pamilya ngayong gabi. Sa mga anak mong may dinadalang bigat, yakapin mo sila ng iyong kapayapaan. Sa mga may karamdaman, ipadama mo ang kagalingan. Sa mga naguguluhan at naliligaw ng landas, gabayan mo sila pabalik sa iyong kaliwanagan. At sa mga nawawalan ng pag-asa, ipaalala mo sa kanila na walang gabi na hindi natatapos at walang dilim na hindi napapawi ng iyong ilaw. Panginoon, salamat dahil kahit sa pinakamadilim na bahagi ng aming buhay, Ikaw ay naroon. Hindi mo kami iniiwan, hindi mo kami pinapabayaan. At ngayong gabi, bago kami pumikit upang magpahinga, idinadagdag namin sa aming mga puso ang pananampalatayang Ikaw lamang ang aming gabay, aming tagapagligtas, at aming walang hanggang ilaw. Aming Amang nasa langit, ngayong gabi kami lumalapit sa iyo ng may pagpapakumbaba. Sa katahimikan ng gabi, dala-dala namin ang mga bigat ng aming puso, ang mga takot na pilit na sumasakal sa aming pag-asa, at ang mga suliraning tila walang kasagutan. Panginoon, sa kabila ng lahat ng ito, kami ay nagtitiwala na Ikaw ang ilaw na sumisinag sa gitna ng aming kadiliman. Panginoon, maraming pagkakataon na kami nadadapa, maraming gabi na ang mga luha ay nagiging kaulayaw, at maraming oras na ang dilim ay tila mas matindi kaysa liwanag. Ngunit sa kabila ng lahat, alam naming hindi mo kami hinahayaang maglakad ng nag-iisa. Ikaw ang tanglaw na umaakay sa amin sa landas na hindi namin nakikita. Tulungan mo kami, O Diyos, na huwag mawalan ng pag-asa. Sa mga gabing tila walang kasiguraduhan, ipaalala mo na sapat ang iyong presensya upang bigyang liwanag ang aming daan.
Sa aming mga pagdududa at pangamba, ibulong mo sa aming puso ang iyong mga pangako, na hindi mo kami iiwan ni pababayaan man. Salamat, Panginoon, dahil sa bawat pagsubok ay mas malinaw naming nakikita ang iyong kabutihan. Salamat dahil sa dilim, mas maliwanag ang iyong ilaw. Salamat dahil sa aming kahinaan, mas nahahayag ang iyong kalakasan. Ngayong gabi, Panginoon, isinusuko namin ang lahat ng aming iniisip at kinatatakutan. Kami nananalig na bukas may bagong pag-asa at bagong liwanag na naghihintay. Patuloy mong sindihan ang apoy ng pananampalataya sa aming mga puso at hayaang ang iyong ilaw ang maging gabay hanggang sa wakas. Aming mapagmahal na Ama sa Langit, ngayong gabi kami ay muling lumalapit sa iyong banal na presensya, dala ang aming mga puso na naghahangad ng kapahingahan at katiyakan. Marami sa amin ang dumaraan sa madidilim na bahagi ng aming buhay. May mga suliranin na tila walang kasagutan, may mga pangarap na tila hindi natutupad, at may mga sugat ng puso at kaluluwa na mahirap pagalingin. Ngunit Panginoon, sa gitna ng kadilimang ito, Ikaw ang aming ilaw. Salamat sa iyong salita na nagsasabing, "Ang Panginoon ang aking liwanag at aking kaligtasan. Sino ang aking katatakutan?" O Diyos, tunay ngang wala kaming dapat ikatakot, sapagkat kasama ka namin. Kapag kami naglalakad sa landas ng dilim, naroroon ang iyong liwanag upang gabayan ang aming mga hakbang. Kapag kami naguguluhan, ikaw ang nagbubukas ng daan. At kapag kami nanghihina, nawawalan ng pag-asa, ang iyong presensya ang nagbibigay ng tapang at lakas upang magpatuloy. Panginoon, alam mo ang bawat luha na dumadaloy mula sa aming mga mata. Alam mo ang bawat bigat na dinadala ng aming puso. At alam mo rin ang takot na bumabalot sa amin sa mga oras na tila walang kasiguraduhan ng buhay. Ngunit ngayong gabi, kami muling nagpapaalala sa aming sarili na hindi kailanman nagkukulang ang iyong liwanag. Ang iyong ilaw ay higit na makapangyarihan kaysa sa pinakamadilim na gabi ng aming buhay.
Jesus, Ikaw ang aming gabay. Tulungan mo kaming huwag mawala ng pananampalataya sa gitna ng mga pagsubok. Turuan mo kaming kumapit sa iyong pangako na kailanman ay hindi mo kami iiwan ni pababayaan. Naway makita namin ang iyong liwanag kahit sa gitna ng pinakamalalalim na sugat at pinakamasakit na karanasan. Ngayong gabi, Panginoon, kami nagpapahinga sa iyo. Sa aming pagtulog, hiling namin ang kapayapaan na nagmumula lamang sa iyo. Palitan mo ng pag-asa ang aming pangamba. Palitan mo ng kalakasan ang aming kahinaan. At higit sa lahat, palitan mo ng kaliwanagan ang anumang dilim na bumabalot sa aming puso. O Diyos, Ikaw ang aming tanging liwanag. Ikaw ang ilaw na hindi namamatay. At Ikaw ang patuloy na nagbibigay ng liwanag upang kami makalakad ng may tiwala at pag-asa. Kaya't sa gabing ito, itinataas namin sa iyo ang aming buhay, sapagkat sa iyo lamang kami ligtas at payapa. Ito ang aming taimtim na dalangin, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, ang ilaw ng aming kaligtasan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Scene. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like or mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.